Exhaust. Maragondon. You know, welcome Maragondon. For today's video is Kaybiang Rides. Punta tayo ng Kaybiang Tunnel. So, siyempre kasama ko ang aking OBR. Yun oh, ganda dito no. Alam mo yung dandahan lang ang takbo mo, tapos i-enjoy mo lang yung paligid. Tapos bangin sa kanan. Oh, di ba? Tapos ang ganda pa ng kalsada.
Wow.
Yun oh, ganda oh. Oh, taas ng bundok. Lanta na sila sa ano. Ay, hindi, sinunog. Sinunog oh. Presko ng hangin dito kahit mainit. Gawa ng naglalaki ang puno. Ang lalalim ng bangin. Ang tataas ng bundok. Yan oh. Para kala mo nasa Baguio eh. Ganyan na ganyan din minsan eh. May mga dadaanan kayo sa may parteng Kennon Road. Ganyan. Ayan oh, laki. Ang lalaking bundok. Alright. So, andito na tayo guys sa tunnel. Kaybiang Tunnel. Pare ko'y bawal dito. Ah, di. Pwede maghinto. May mga motor din eh. Hinto tayo guys. So, andito na tayo sa Kaybiang Tunnel.
Wow.
Alright. Daming tao. <laughs> Stop over muna tayo dyan. Napakainit. Stop over muna tayo. Banana Q.
Di kaya magkape? <laughs> Napakainit.
Daw, initan mo na ang kape mo?
Ano yun nandito mo?
Pa, oh. Pa. Ah? <laughs> Ramdam ko eh. Ba't ang dami dumaan sa sasakyan pa?
Hmm?
Daming dumaan sa sasakyan.
Marami talaga nagsaside trip dito sa Kaybiang. Hindi ko alam kung ano meron sa Kaybiang. Kaya nga tayo, bakit nandito tayo eh? Dahil sa Kaybiang din eh. <laughs> Di ba?
Di na lang nila mga dumadaan.
Oo. Oh, tingnan mo, bumababa, tapos pipicture.
Ma, walang laman ang wallet ko ha. <laughs> Walang laman yung wallet ko, tangi.
Alright, so ayan, nakatambay na kami ng saglit dito sa Kaybiang Tunnel. So Nasugbu na kami. Alright, thank you sa mga mamimitik. Yun oh. Woohoo! <laughs> Ang lakas ng hangin sa loob, ano? Gawa ng ano, exhaust. Alright. <laughs> Ganda. So ayan guys, panasugbo na kami. <laughs> Thank you sa mga mamimitik ng Kaybiang sa nag-assist sa amin.
Wow.
Maraming salamat. Sa wakas, sa totoo lang kasi guys, nakakailang daan na ako dito sa Kaybiang. Gabi kasi ako nadadaan dito. Pagka ako may laro ng Calabarzon, ang luwi namin lagi dito ay gabi. Kaya hindi mo mai-enjoy yung ganda ng daan dito. Ngayon lang ako napadaan ng araw talaga. Kaya namangha naman talaga ako sa ganda ng ano, paligid. Yun oh, ganda oh. Diba? Ganda no? Ganda oh. Taas. Wow. Yun, Batangas na tayo. District 1. Alright guys, ayan, dito na tayo sa parteng Nasugbu. Ako'y magpapaalam na sa vlog at malulubat na ang ating camera. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga lugar na dinaanan natin mula Kaybiang. Yan, napakaganda ng lugar rin dito. Oh. So nandito tayo sa Nasugbu ngayon, Batangas. Alright, so papaalam na tayo hanggang sa muli. Ride safe. All the way na to Batangas, Malvar. Bip-bip na lang sa mga kasalubong natin at doon sa mga nakasalubong natin na Philippine Looper na isang grupo, napakarami ni sila. Siguro 15 yon na puro big bike. Shout out po, ride safe sa mga Philippine Looper. Soon, sana andyan na ako. Alright, so bye-bye!